So yun, uh, isang panibagong araw po sa inyo mga boss. At syempre uh, sa araw na ito mga boss, bali ito yung papakita ko sa inyo, i-update ko lang po kayo sa bagong project natin dito mga boss. Ayan, kung mapapansin nyo mga boss, ayan, uh, ito yung style ng bahay na pipinisin natin. At sa mga magtatanong dito mga boss, yung bahay na pipinisin natin or gagawin natin dito mga boss, uh, twenty, uh, one twenty-nine square meter to mga boss, sa mga magtatanong. Tapos may tatlong kwarto tayo dito mga boss. Tapos ayan yung uh, area natin dito sa loob. Tapos ayan yung may mga tao na tayo dyan. Tapos uh, ito yung unang kwarto mga boss. Ayan, bali wala pang plastering. Tapos dito mga boss, uh, ang gagawin natin dito, uh, bali puro finishing na lang tayo dito mga boss. Tapos uh, meron din tayo ditong, ayun yung kabilang kwarto natin mga boss. Tapos may bar counter din tayo dyan. Yan sa area na yan. Tapos ito yung lilayoutan natin ng hagdan or step mga boss. Bali may step tayo dyan, may hagdan tayo dito sa area na yan, yan dyan sa area na yan mga boss. Uh, ayun, i-share ko rin sa inyo kung, pa, kung paano tayo mag-layout <clears throat> ng hagdan mga boss. Papakita ko po sa inyo mga boss. Bali dito, in-update ko lang po kayo mga boss sa gagawin natin. Bali, at uh, ayun mga boss, bali ngayong araw pa lang tayo nagsimula, nagsimula dito mga boss. Tapos uh, siyempre kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-subscribe subscribe nyo naman po AlexOfficialVlog at saka si Chupay Official Vlog mga boss. Paki-follow and like and share nyo na rin po kami mga boss. Uh, maraming salamat po. At siyempre dito, uh, ayun, shoutout din po kay Ma'am Marilu uh, Sarte at kay Sir Ronald Sarte mga boss. Yan, napakababait nila mga boss. Napaka malaking tiwala sa atin yung mga yan mga boss, yung mga amo natin. So kailangan wag natin sirain yung tiwala sa atin mga boss. Bali dito ibibigay natin yung best natin dito para matuwa sila sa gagawin nating uh, accomplish dito. Bali dito gagawin natin dito mga boss, uh, by accomplishment para uh, matuwa naman sila ma'am at si sir. So ayun mga boss, uh, hanggang dito na lang po. Uh, in-update ko lang po kayo sa gagawin natin. At shoutout din po pala kay Ricky Villadares, kay Bayaw. Yan. Bali may natanggal na tayo isa dito. Tapos ayun, papa dito mga boss, yan, hindi papalitan din natin. <clears throat> Tatanggalin din natin tong grills na to. Kaya, kaya hinasa na natin ito mga boss kasi waterproofing siya. Gamit natin waterproofing dito mga boss, bali Poison Flexiban mga boss. Shoutout, Pogi!
Eh! Ayun mga boss, bali may first coating na tayo dito. Parang nag-plastering ka lang dito mga boss. Pupunta muna natin ng isang pahid. So yun mga boss, bali ito. Mapapansin nyo yan, may, may mga glue tayo. Ang gagamitin natin pagtanggal dito mga boss, uh, lacquer thinner mga bossing. So yun mga boss, oh, mapapansin nyo, nagkakagulo siya. Bali, ito na yung finish na kinalabasan natin. Pati repaint dito mga boss, uh, sa atin na. Paki-like and share naman po ng video natin. Maraming salamat po sa, sa mga suporta niyo po mga boss. Uh, Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo.